Dumarami lang tayong lahat sa loob ng bahay na ito. Pero ni isa sa inyo wala man lang nagturing sa akin bilang kapamilya.
Kuya, kapatid ako.
Ako, kapuso.
Ah.
Pakiulit mo nga yung sinabi mo.
Mahal ba tinda mong cotton buds?
Talagang nakakabingi ang gusto mong mangyari. Ikaw ang mag-aaruga sa batang yan, ha? Ano akala mo? Sa pagpapadede at pagpapalit ng lampin natatapos ang pagiging isang magulang, ha?
Alam mo namang responsableng tao ako since birth. At saka napagpraktisan ko ng pag-aalaga sa kapatid kong lalaki at sa pamangkin ko. Basta carry ko na to.
Hindi yun.
Yun yun. Nakapagdesisyon na ako. Anak ko na to. Anak namin ni Fortunato, <laughs> baby!
Kung ikaw nanganak, hindi tao yan. Dinosaur yan.
Oh, lahing dinosaur pala ako, kaya pala na-inlove ka sa akin. Charing! Ay, naku, halika na nga, baby.
Totoo! Na-inlove ka doon?
Nay, tapos na yun.
Naku naman, papatawas kita. Papatawas kita!
Eh bakit ikaw lagi mo nga sinasabi sa akin na bakla yung tatay ko?
Joke lang yun. Masyado ka nagpapaniwala sa akin. Tsaka gwapo tatay mo, no?
Naku naman, ang takaw-takaw ng baby ko. Oh, hindi na, hindi na. Huwag na iiyak. Ubos na yung dede, Mariana. Pahiram naman ng gatas mo. Naubusan kasi yung anak ko eh.
Oh, ayoko nga.
Sige na.
Ang mahal-mahal kaya ng gatas ngayon, ano?
Uy. Oh.
At saka yung anak mo, may lahing dinosaur kagaya mo.
Uy, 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 uy.
Ang lakas kaya dumede.
Alam mo, ang damot-damot mo. Parang hindi galing sa pagbabalot yung pinanggatas ang anak mo. O sige, baby ha, huwag iiyak ha.
Malapit nang matapos, konting linis na lang, malinis na yung baby ko.
Pupunta muna sa tindahan si Papa, bibili muna ng gatas. Ayan. Uy, Dado, pakitingnan muna yung anak ko.
Lilinisin ko yan, tapos
Mariano, yung anak ko baka malaglag ha. Tingnan niyo muna. Sandali lang ako. Sandali lang. Babalik din ako.
Ay, Dado, bantayan mo tong anak natin ha. Kukuha lang ako ng pulbos sa taas.
<laughs> Bihira na tayo nakakapanood ng sine. Oh! Naku, ang apo ko.
Hi, baby.
Oh, ba't ka nilagay dyan? Teka. Come, come, come. Oh, oh, oh. Oh, do, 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 oh, oh, oh.
Parang ang bilis lumaki nitong apo natin.
Oh, Nay!
Hoy, oh. Ano ba ta?
Ano nangyayari?
Anong nangyari? Nasaktan ba? Anong nangyari sa anak ko?
Ito naman pinabayaan mo!
Ano to?
Ay, ay, teka muna, teka muna. Sino ba ito?
Ay, anak ko ho yan, Chang. Anak ko ho yan.
Anak mo?
Anak ko ho ito.
Paano ka nagkaroon ng anak?
Hindi lang ho halata. Maliit lang ho ako magbuntis eh.
Hoy, Becky.
Baby, baby.
Kanino galing yung batang yan?
La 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 la.
Iniwan sa'yo ni Fortunato ang anak niya, kuya.
La la. Anak ko na ito, magmula ngayon. <laughs>
Magdadagdag ka pa talaga ng palamunin, ha? Pagatas, padiaper sa batang yan.
Ako naman ho ang nagtatrabaho ah.
Yun na nga! Kakarambot na kinikita mo, makikihati pa sa amin yung batang yan! Ibalik mo!
Hindi madali ang gusto mo mangyari.
Kung totoo mong anak yan, wala kang maririnig sa akin. Kaya lang hindi sa'yo ang batang yan eh.
Akin ito, Tay. Bakit ba kailangan laging sa dugo at laman na ituring ang isang tao para maging anak? Alam niyo, simula nang mawala ang nanay ko, nawala na rin ako ng pamilya. Dumarami lang tayong lahat sa loob ng bahay na ito. Pero ni isa sa inyo wala man lang nagturing sa akin bilang kapamilya.
Kuya, kapatid ako.
Ako, kapuso.
Hoy, paano mong nasasabi sa akin yan ngayon?
Totoo naman, Tay. Simula na mag-asawa kayo ulit. Oh, naetsapwera niyo na ako ah. Buti nga kayo, buo kayo eh. Oh, father, mother, brother, sister, how do you brush your teeth, ha? Nagsama pa kayo ng isang asungot, di ba? Pero ako, Tay, may pangarap ako. Gusto ko magkaroon ng pamilya, magkaroon ng anak. Kahit na bakla ako.
O sige nga, at paano mo naman ipaliliwanag dyan sa batang yan na anak mo nga siya paglaki niya? Aber?
Wala ka nang pakialam doon. Tulad ng hindi ko pakikialam sa'yo nung nagbubuntis ka sa batang yan. Tapos yan, pinatira mo pa yan dito sa bahay ng tatay ko. Yang kinakasama mong yan. Tapos sagot ko ang gatas, lampin, diaper. Sa bulsa ko lahat ng gagaling. Ay, wag ho kayo mag-alala lahat, ha? Aalis ho kami ng anak ko. Pagkatapos ng hapunan.
Ay, wala pang luto. Gagabihin kayo.
Tingnan nyo naman talaga, wala namang hindi sumang-ayon.
Eh, namili ka na eh.
Tay.